May again, another song, guys. Agak ako, ginikanan ko. I hope you enjoy the song. Like the video. Ilang ko magtanaw guys, dire ya, memorize na ko. Pagmuma ang kinahanglan ko. Ang pingi ang sama kanako. Respeto ah, ang akong ka. um pantangga ubani ako sa atong paglakat sa dalang mataro sa akong kaugmaon magmalilawon ba ang paliwoto Sakod. ang katawa ko inosente man ang huna huna e may bata man taas mga pangandoy ko upagabuton ko sa makaninyo ubani ako sa akong paglakas

Bye hey guys.